So mga kabuknoy, meron naman tayo share sa inyo na Kawasaki Barako na bigla lang naglock yung kanyang kickstarter. So mga kabuknoy, yan ang isi-share ko sa inyo kung ano nangyari dun sa kanyang barako na bigla lang naglock. So dumating sa atin to nung isang araw, hindi na ito makick. Kahit anong gawin niya kick mga kabuknoy, hindi na talaga makick, hindi na siya bumababa yung kick. So inuwi lang muna ng driver para ipaalam dun sa may-ari yung nangyari dun sa kanyang motor na naglock yung kickstarter.
Damn!
So ngayon, nung binalik sa ating mga kabuknoy, binalik lang sa atin, nagulat ako bakit malambot na to tsaka hindi na sumasabit yung kanyang kickstarter. So tinanong ko yung driver kung ano nangyari, bakit kasi nung nakaraan naglalak to, hindi siya taga makick, hindi siya bumababa. Siguro mga kabuknoy, ang nangyari ito nung nag-kick, pinipilit pa rin gawin, ipipilit pa rin i-kick ng may-ari ay ng driver kahit hindi na siya makick. So ito na nangyari mga kabuknoy ngayon sa kanyang Kawasaki Barako. Yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hindi na siya sumasabit. Yan, yun ang alamin natin mga kabuknoy kung ano nangyari, bakit gano'n nangyari sa kanyang kick. Yan, lumambot na siya, hindi siya masipaan. Hindi na siya maano, hindi na siya sumasabit yung kanyang kick. Saka wala na rin yung tigas kasi dati matigas, wala na rin. So mga kabuknoy, yan ang share ko sa inyo yung Kawasaki Barako na bigla lang naglock yung kanyang kickstarter. So ngayon, nung binalik sa atin, nawala na yung paglalak sa kanyang kickstarter, nawala naman siyang kapit. Yun ang alamin natin mga kabuknoy. Buksan natin yung makina niya, yung panggilid sa may bandang clutch housing, kung ano ba nangyari, bakit bigla siya naglock. So ngayon, nung siguro trinay nila sipaan, pinipilit sipaan nila, yun hanggang hindi na sumasabit yung ano, hindi na sumasabit yung kanyang kickstarter. So buksan ko muna mga kabuknoy yung pangbandang panggilid niya sa kanyang makina. Yan, buksan ko muna yan. So mga kabuknoy, nakalas ko na yung mga tornilyo dito sa kanyang crankcase. So tanggalin ko muna yung cover. So mga kabuknoy, tanggal ko na yung crankcase cover. Tanggalin ko muna yung sa may clutch line. Tingnan natin yung side gear dito sa may idle gear at saka sa likod na may clutch housing kung wala ba siya naging tama. Kasi ayaw kumapit yung kanyang kick. Delikado na may-ari nito ah.
Yan guys, tanggalin natin yung clutch hub. Yun, natanggal ko na yung nut. Tanggalin natin clutch hub. Ayan. Thrust washer. Tanggalin na rin natin. Ayan, malalaman natin kung ano naging sira sa kanyang panggilid sa barako.
N ka nin humiliation de ye. Humilié de.
Tring! So ayan, wala naman nakapansin dito sa may kanyang clutch housing na may bungi. Ah, ito mga kabuknoy, nakita ko na. So ayan. Tring! Check na rin natin idle gear. Kung nagkaroon ba siya ng tama. Ayan, may bungi rin idle gear. So kalasin ko muna mga kabuknoy. Baliw. So yan, natanggal ko na yung lock sa may idle gear. So ito nangyari sa kanyang idle gear mga kabuknoy.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayan. Kabungi-bungi na. At saka ito naman yung kanyang clutch housing. Nabungi rin bandang ilalim. Ayan o. So yan mga kabuknoy, pag once na matigas na i-kick yung kickstarter ng barako, huwag nyo na ituloy kasi once na pinilit nyo yun, yun na masisira. Mas malaki gagastusin niyo pag once na masira yung gear. Ayan. Ito na yung mga papalitan natin. Clutch housing, idle gear. So mas malaki gagastusin natin. Kasi yung nakaraan mga kabuknoy, malambot lang dapat to, ay matigas. So ngayon pinilit siguro, yun ang nangyari. So dito muna mga kabuknoy, linisin muna natin yan. Yan guys, nakabili na tayo ng clutch housing. Ayan, dumating na yung binili natin na clutch housing at saka yung sa may idle gear. So ito lang mga kabuknoy yung naging ano sa kanya, yung naging sira. Bumili tayo ng ano, bagong clutch housing. Ito na yung idle gear, original na rin pinalit natin. At saka kanyang clutch housing, original na rin. Sa mga ganong problema mga kabuknoy, once tumigas na yung kickstarter nyo, huwag nyo na pilitin, ipacheck nyo na agad sa mekaniko para hindi na lumaki yung gastos natin. Kasi ang halaga ito mga kabuknoy ngayon, yung bili ko, 7.5. Yun. Ito na yung ipapalit natin doon sa kanyang barako. Yan.
Saka ito idle gear. So kabit muna natin mga kabuknoy yung clutch housing dun sa kanyang makina. So ito na yung bago natin mga kabuknoy, yung clutch housing ng Barako. So once na may maramdaman kayo ng mga kabuknoy na tumigas sa kickstarter, ayaw na masipaan, huwag nyo na pilitin. Kasi mas malaki pa gagastusin natin kaysa yung pilitin natin na masipaan siya mga kabuknoy. So ayan. So kabit na natin to sa kanyang makina. Unahin muna natin yung idle gear. Yan, unahin muna natin ikabit. So yan, nakabit na natin yung idle gear. So iniksa natin yung circlip. So yan na, nakabit na natin yung circlip. Inix natin yung clutch housing. I75 pala. So yan. So yan, nakabit na natin yung clutch housing. Inix natin yung thrust washer. Ix na rin natin yan. Saka yung clutch hub. So yan, kabit na natin yung clutch hub. Ayan. So yan guys, naikabit na natin yung clutch hub. Inix natin yung kanyang clutch lining. Tsaka yung clutch wheel. Inix na rin natin. So kabit ko muna yung clutch lining mga kabuknoy. So yan, nakabit na natin yung clutch lining. Inex na natin yung clutch wheel mga kabox. Ayan. So kabit ko muna doon. So yan guys, nakabit ko na yung clutch wheel tsaka yung clutch spring niya. So higpitan na natin yan. Ayan. So yan guys, naikabit na natin yung clutch spring. Naigpitan na rin natin. So kabit na natin yung side cover. So yan mga kabuknoy, nakabit ko na yung mga tornilyo sa crankcase. So nalagyan ko na rin ng oil. So yan mga kabuknoy, okay na yung kickstarter natin. Bumalik niya sa dating sipa niya yung kanyang kickstarter, tsaka umandar na rin. So hanggang dito lang muna mga kabuknoy. Sana may natutunan kayo doon sa problema ng Kawasaki Barako.